It's our day forty-nine para sa ating TunaySerye. Hi guys! Good evening sa inyo! Super happy lang ako tonight dahil naging successful yung dance rehearsal namin kanina. And nandun yung pressure dahil ngayon lang ulit ako sumayaw kasi last year pa ata yung last na sayaw ko. So, super happy ako dahil nakapagsayaw ulit ako. And nakakatuwa lang kasi talagang ginaguide nila ako hanggang sa matapos yung rehearsal ko. And thank you talaga sa lahat ng choreographers kanina, especially kay Sir Jojo and Kuya Mark. Thank you so much talaga, as in sobra. Kaya yun, super happy ako kasi nagawa ko yung dance and nag-enjoy talaga ako as hindi ko naramdaman yung pagod. Kasi alam mo yung pag talaga love mo yung ginagawa mo, eh since na love ko talaga yung pagsasayaw, super wala ko naramdaman pagod. As in gusto ko pa nga ng round two. <laughs> Kaya super excited na talaga ako sa magiging performance ko. Bago tayo magchikahan tonight, let's do the Maxi-Peel habit. And since natapos na ako mag-wash ng face with Maxi-Peel Facial Wash, ang next step na natin for tonight is yung Maxi-Peel Exfoliant Solution number two. So, game, apply na tayo. one to two drops is enough. Pero syempre, sabi ko naman lagi, pwede naman hanggang four drops basta hindi lang basang-basa yung cotton ball. So, apply na tayo. Again, upward motion pa rin. Always! So, yun. Nose, forehead. So, that's it. And for our last step, gagamit tayo ng Maxi-Peel Moisturizing Cream. Syempre, the pattern, hindi mawawala yan. <laughs> So, upward motion pa din. And, and forehead. So, yun. So, yun guys, magchikahan na tayo tonight. And yun, ipapakita ko lang yung mga ilang videos habang nagre-rehearse kami kanina. So, keep on watching. O, di ba guys? Super bongga. Mm, pak na pak, di ba? Um, naalala niyo ba yung sinabi ko sa inyo dati na ayaw pakita yung face ko sa dance video? Ayun, um, super happy ako kasi tuwing nagpe-pray ako kay Lord, lagi ko sinasabi sa kanya na, Lord, alam ko hindi enough tong pasasalamat ko sa lahat ng blessings na binibigay mo sa akin and sa family ko. And itong journey ko na to may bagong ganda, bagong pag-asa, sobrang laki talaga naging twist ng buhay ko. Kasi hindi lang yung skin ko yung binago, pati yung pananaw ko sa buhay ko, yung pagpapahalaga ko sa sarili ko, yung tiwala ko, yung lakas ng loob ko talagang bumalik. As in, alam mo yun na, iba eh, iba yung feeling na, alam, alam mo yung sobrang special kasi alam mong nagtiis ka, hinintay mo yung pagkakataon na to, nagtiyaga ka, and alam mong hin-, nawalan ka man ng pag-asa pero mas dinoble mo yung, yung hope kasi alam mong may chance pa. And ito, may chance pa pala na maging okay ako and bumalik na kung sino si Jefferlyn dati na may lakas talaga ng loob na kayang humarap sa maraming tao. Binigyan ako ng chance ng Maxi-Peel na Na ipakita kung sino talaga si Jefferlyn and kung gaano siya katotoo sa sarili niya and sa lahat ng taong nakakasama niya or may nakakakita sa kanya. Super thankful ako dahil pati yung family ko sobrang nagpapasalamat dahil sa blessings na to, and hindi enough yung pasasalamat ko, ay alam ko yon. And super happy ako na alam mo yung maraming nai-inspire, marami ako na nabibigyan ng inspirasyon, na napapalakas ko yung loob nila kasi nabibigyan ko sila ng lakas ng loob, and alam kong alam ko sobrang laki ng tulong na yon kasi iba talaga pag may nai-inspire kang tao, mas doble yung happiness na nararamdaman mo. And bago ka matulog, alam mo yung may napasaya ka, na may nabago, na, nabago mo yung pananaw ng ibang tao. Once again, I'm inviting you to watch Gandang Career Caravan at Glorietta five Activity Center, three to five p m po yan. And sa mga hindi po makakapunta, pwedeng-pwede po kayong manood ng live sa Facebook this Friday, three to five p m din po. So, thank you so much. Super excited na ako. And syempre, pinaghandaan ko talaga to. Kaya sana magkita-kita tayo doon and sana suportahan niyo ako. Thanks, guys! And beauty sleep na tayo. God bless us. Mwah!